Bilang negosyante, mas maganda na i-consider mo yung bahay mo na hindi asset. Hindi ko sinasabi sa accounting na yung bahay ay hindi asset. Ang sinasabi ko sa negosyo, hindi lahat ng bahay is asset. Magandang mindset yan. Para sa isang negosyante, yung bahay mo, para maging asset, dapat pinagkakakitaan mo yan. Perfect example, yung nangyari sa akin. Wala akong sariling bahay. Wala akong sariling lupa. twenty nineteen, umutang ako sa bangko. twenty twenty-four, nabayaran ko na yung utang na yon. Wala akong sariling bahay at lupa. Yung bahay at lupa na inutang ko, yun yung collateral ko. Yung inutang ko na property. Pwede naman ako nakatira na lang doon, di ba? Secured. Tapos kumikita naman ako sa ibang negosyo ko, pambayad doon. Pero kung ginawa ko yon, hindi asset yung bahay na yon. Yung bahay na yon, ginawa kong gym. Yung gym na yon, kumikita siya sapat para mahulugan yung monthly amortization ko. Hindi ang gaang, nababayaran ko yung bahay na yon nang hindi ako naglalabas ng pera.